Okay, balita ko dahil uh, kayo ay this coming twenty-eight para mag-deliver kayo ng inyong uh, one hundred day, one year.
Ah, ano po, isang isang taon mahigit po.
Isang taong mahigit na pagsiservisyo bilang uh, siyempre maituturing nating hindi ka naman matatawag na neophyte dahil your mother is uh, nandyan lagi.
Opo. Opo. <chuckles> Opo.
O so far po ba, ano pong uh, nararamdaman, ano pong nararanasan ninyo at mga challenges na na-experience po niyo bilang kayong mayor na uh, sa tingin namin, ikaw yung pinakabata rito sa buong Quezon eh.
Sa Quezon po.
Oh, how, ano, paano yung experience niyo rito?
Experience po is madaming problema. <chuckles> Hindi nauubos ang problema, ang bato ng suggestions, ng reklamo ng mga kababayan. Pero ang magagawa po natin is kausapin sila kung ano yung pwedeng gawing solusyon. Ah, dahil hindi naman po tayo expert sa lahat ng bagay, so kailangan din po natin ng inputs noong, ah, noon pong ibang tao kung paano po natin masusolusyonan yung kanilang mga programa. At the same time, kahit po madaming problema, masaya naman po dahil alam, alam po naman namin na nakakapagbigay serbisyo po kami sa amin po mga kababayan.
Hmm. Ano yung hindi mo malilimutan mga karanasan, <laughs> Mayor, bilang pag-upo niyo?
Ang hindi ko po makakalimutan ay nung kami po ay dinaanan ni Bagyong Karding. <laughs> Yun po ay, kami po ay kauupo pa laang ng June, ng June thirty, then August, October, parang mga ganong month po.
Hmm. Hmm.
Biglang dumating si Bagyong Karding na identified as super typhoon. So parang yun po yung unang, unang dumaan na bagyo na sobrang lakas na nung ako po yung nakaupo. Talagang napakadami pong mga naapektuhan din po dito sa amin nun. Kaya medyo doon po tayo, yun yung hindi ko talaga makakali-, isa sa hindi ko makakalimutan na experience po dito po. <chuckles>
Hmm. So ngayon po, Mayor, nilalatag mo ngayon, ilalahad mo sa taong bayan dito sa Polillo ang mga nagawa mo at sa mga naging performance mo.
Mm-hmm.
Based on your experience, ano yung pinakamalaking bagay na na-achieve mo this uh, more than one hundred days? What?
Madami po. Ma-, nandyan po kasi yung pagbababa po namin ng, ah, yung sa health services po, sa agriculture. Ah, isa po sa talaga po nakikita namin ding malaki ang development ay yung sa infrastructure po. Ah, inu-, unti-unti man po naming binabudgetan at pinapagawa po yung mga kalsada, yung mga buildings po dito po sa aming bayan na nakakapagbigay naman po ng serbisyo sa aming mga kababayan. Pero naniniwala po ako na matatapos din, magdudugtong-dugtong din yung mga infrastructure, yung mga kalsada at, ah, magigi-, mas mag-i-improve yung services po na maibibigay namin.
Hmm. How many barangays ang Polillo, Mayor?
twenty barangays po.
twenty barangays.
Yes po.
How, ilan yung nasa upland area?
Ang upland po namin, pa, iisa lang, yung nasa bundok po.
Ah, isa lang. Oh, the rest nakapatagan.
Then the rest po is meron pong nasa inland, then the, uh, the rest po is coastal, coastal barangays.
Hmm. Hmm. Majority, Mayor, anong mga kabuhayan na ipinagmamalaki ng mga kababayan mo rito?
Sa, sa agriculture po, ang majority po dito yung pangingisda, pagsasaka, pagkokopra.
Hmm.
Yun po yung madalas na maririnig namin, um, maririnig na mga uh, pinagkukunan ng kabuhayan po ng aming mga kababayan.
Hmm. Nakaraan, Mayor, ay nagdeklara ang uh, pa Provincial Government of Quezon sa insurgency free. Kumusta ang status ng uh, Polillo in terms of uh, insurgency?
Uh, patuloy naman po na uh, ang amin pong efforts kasama po ang P N P at ang um, A F P na mapanatili po na insurgency free po ang bayan ng Polillo.
Hmm.
At nagpapasalamat po kami dahil uh, wala, wala naman pong nai-report na sightings or enkwentro dito po sa aming bayan.
Hmm. At uh, napaligiran kayo, Mayor, ng uh, karagatan. At uh, siyempre, kilala ang Polillo sa mga nakaraang buwan na talagang kayo ay isa rin kayo naka-experience na muntik nang tumaob yung bangka nyo dahil sa problema ng illegal fishing.
Opo.
Uh, kumusta na po ang status nito, Mayor?
Uh, patuloy pa rin naman po ang mga hakbang na ginagawa po namin para po uh, ma para po ma-prevent or amin pong ma-apprehend yung mga nag-i-illegal fishing.
Hmm.
At napakalaking tulong din po noong pagdating po dito ng mga maritime police uh, dahil uh, nakakatulong po namin sila doon po sa pagmo-monitor noon po mga illegal activities dito.
How many personnel ito, Mayor?
Parang nung dumating po sila is more than five. Then nung sa uh, nung usap po namin is may mga parating pa daw po na kasamahan sila.
Hmm. Hmm. So may sapat naman pong kagamitan para sila ay magpapatrol?
Uh, pagdating po sa bangka, medyo maliit po yung bangka namin dito sa local government unit. Uh, uh, kami naman po ay nagbibigay uh, ng suporta sa kanila. Uh, na kami po ay uh, tinutulungan po namin sila makapag-set up ng office nila.
Hmm.
Uh, isa pong, isa po sa balita na uh, nasabi po kanina ng ating minamahal na gobernador ay meron po silang tactical high-speed na bangka na dito po nila i-station sa Lamon Bay po uh, para po makatulong po sa pag-apprehend noon pong mga uh, illegal fishers.
Wow. Mayroon na po bang nahuli, Mayor, dito sa during your term, may nahuhuli na po bang mga illegal fishers?
Ang nahuhuli po namin ay yung mga illegal entry po, pero pagdating po talaga sa buli-buli ay napakahirap po talagang uh, napakahirap po talagang hulihin dahil ang nalalagay din po sa peligro ay yung amin pong mga ah, mga bantay dagat, yung amin pong mga uniformed personnel na kasama po doon sa pagre-recruit.
Hmm. Panawagan niyo po, Mayor, sa inyong mga kababayan, ano pang mga expectations at inaasahan nila dahil sa three years, di ba? Ah, so ano pang mga inaasahan nila na siyempre maging masaya sila kay Mayor.
Opo. Ah, opo, syempre nandyan pa rin po yung patuloy na pag-i-improve po ng mga services natin, ng mga infrastructures po natin. Ah, may mga ilan po tayong ilalatag na mga programs, mga gusto po nating dagdagan na pondo dahil ah, gusto po nating mas madagdagan yung makikater natin doon sa ah, mga programang iyon. Siyempre, ah, katulong naman po natin ang provincial government, gayon din po ang mga national government agencies. Kaya po, ah, doon po sa pagtutulungan na iyon ay ah, napakalaking impact po nito para po sa mga ah, kababayan namin na ah, dito sa bayan ng Polillo.
Hmm. Mayor, pag sinabi mo bang Polillo, anong meron dito sa Polillo?
Dagat.
<laughs>
<laughs> Ano po, ah, beaches. Marami po dito mga beaches na pwedeng puntahan. Meron din po mga talon. At syempre, ang mga napaka-hospitable and ah, mga welcoming na mga taga-Polillo po.
Tag-init ngayon, Mayor, hindi ba kayo na-experience ng shortage of water?
Ah, sa ngayon po, medyo may ano po, medyo po may areas talaga na mahina ang ah, mahina po ang tulo at minsan po ay nawawalan. Pero ah, kami po ay tumutulong doon po sa ah, ah, water district po namin kung paano po kami makakapag-lobby sa L U A, kung paano po nila mai-improve yung services po na naiibigay ng water district. Dahil sila na po yung, sila po yung nag-ooperate nun. So, under po siya ng L U A naman.
Hmm, okay.
Supervision ng L U A.
Okay, Mayor, thank you so much po. Maraming salamat.
Thank you din po. Thank you very much din po.